Hello mga kababayan. So guys, para sa kaalaman nyo, yung polvoron video na sinasabi ngayon ay nagmula yan talaga kay Maharlika. Alam nyo guys, itong si Maharlika, ito yung ano eh, maraming mga ano characters pagka nagkakwento. May kuting, tapos may ismags, tapos merong puting ahas, di ba? So ito mismong si Maharlika ang pasimuno tungkol dito sa ano na to, polvoron video. Tapos ito namang ano, mga ugok na etong si General Macanas at saka itong si Captain Clemente Dado Enrique, sinakyan pati itong si Bagong Lipunan. Pero alam niyo naman guys, mismo si Maharlika, sabi niya hindi naman niya nakikita yung video na yon. Pero kung magkwento siya, akala mo totoong-totoong nakita ng dalawang mata niya mismo yung video na yon. Tapos sasabihin pa niya na ayaw daw niya na siya ang maglabas ng video na yon. Ang sabi daw niya, yun na nga lang may hawak ang maglabas nun. Pero alam nyo guys, kung totoo yan, dapat dati pa yan nailabas nung panahon ng kampanya. Kasi, alam nyo sa mga matatalinong tao, hindi nila papayagan na makaano, step 1 ng kalaban nila. Hindi pwede nilang payagan kung totoo talagang merong polvoron video, halimbawa man, si PBBM, hindi nila papayagan na maging presidente bago nila sisirain. Ano sila, mga gago? Bago pa lang umentra si PBBM, bago pa lang siya maging presidente, lahat na ng paninira gagawin ng mga yan. So kung totoo talagang merong polvoron video, dati pa yan lumabas. Pero ito naman si Maharlika, no? Sa totoo lang, no? Hindi ko naman kayo pinipigilang maniwala sa kanya. Pero sana, selective. Kumbaga man, kung nakikita nyo na parang kagaya nito, ito si Maharlika naman, siya mismo pala, hindi naman pala nakikita tong polvoron video. Eh, kung makakuda, eh, akala mo talagang nakita niya eh. Tapos ito naman na mga gunggong na tagasunod ni Maharlika, ito si General Macanas, no? At saka ito nga si Dado, ano, yung si Clemente, no? Eh, akala mo talagang actual din na nakita rin nila. Sasabihin pa nitong si General Macanas, hawak daw ng mga ano, militar yung mga videos na yon, ay yung video na yon. Pero siya mismo, militar din naman siya, ex-military. Eh, ba't di siya pinagkatiwalaan na ipakita sa kanya? Kung di ba naman gunggong, di ibig sabihin wala siyang kredibilidad para ipasa sa kanya yung video, di ba? Tapos ito naman si Clemente Dado, di ba?
Kesyo, papayag ba kayo na ang presidente nyo makikita nyo humihitit ng polvoron? Di ba? Parehong chismoso na nagmula, nag-ugat nun sa ano nila, nanay-nanayan nila na chismosa, na wala namang katibayan na ito nga si Hitad. Kung tawagin ito na ibang vlogger si Hitad eh, si Maharlika. Talagang masasabi mong hitad. Kasi biruin mo ah, kahit na hindi niya actual na nakita, dahil sa pagkikwento niya na convincing, ito tuloy na mga walang utak na tong dalawa na to, no? Eh talagang tinanggap na as in totoo yung kwento niya na may polvoron video. Pero itong tatlo na to, mga gunggong, no, isama ko na si Maharlika na pinagmulan ng istorya ng polvoron video na yan. Si Maharlika, General Macanas, Captain, <coughs> excuse me, Captain Clemente, puro hindi nila nakita yung video na yan na polvoron. So, ang sinasabi ko lang sa inyo guys, eh, huwag kayong nagpapaniwala sa bawat sasabihin nitong mga to. Kailangan gagamitan nyo ng utak. Kumbaga, totoo kaya itong mga pinagsasabi ng mga to? Huwag yung porket galit na galit sila na pag nagsasabi, yung parang ano, may sa puso, kumbaga mas sa script, dinidibdib nila yung script na akala mo totoo. Huwag kayong magpapaniwala guys ah. So sinasabi ko lang sa inyo, wala yung polvoron video na yan. Dapat dati pa yan lumabas bago pa ano naging presidente si PBBM dahil yung mga kalaban niya, natural pipigilan siya maging presidente. So para sa ikatatahimik nating lahat, no, at mag-rest na yung issue na yan, no, polvoron video at chuchuchu, eh manahimik na tayo at sinasabi ko sa inyo hindi totoo yan. At katang isip lang yan ni Maharlika o kaya man katang isip nung puting ahas niya at chuchuchu. Tapos eh pinaniniwalaan naman agad niya. Kasi siya, kunyari may sasabihin siya, may nag-text, di ba? May nagsabi, puro me, me, me. Kumbaga lahat na lang na eksena, me, me, me. May nagsabi, may nag-text sa lahat na eksena, may mga ganon. O ayun lang guys ha, sinabihan ko lang kayo na hindi totoo na may polvoron video. O ayun guys, and dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!